Grabe, sweet nyo naman! <laughs>
Everybody just bounce, bounce.
Sir, sticker?
Sir.
<laughs> Oo.
Vlogger ka, sir?
Oh. Napansin ko kanina ka pa nakatingin eh.
Oo.
Pasuporta na lang ah.
<laughs> Sir.
Thank you. Shout out, anong pangalan mo?
JR po.
JR, okay. JR, ng Petron Camiling. Thank you. Ang gagalang ng mga staff, no, ng Petron Camiling. Alright. They're very, very kind. Napaka accommodating. Yun, teka, daan muna tayo dito sa bayan ng Camiling. Bibili muna ako ng langis. Alright. Dito tayo ng sticker dito sa motor shop. Anong pangalan ano nyo, sir?
MCDS.
MCDS Motor Shop dito sa Camiling, Tarlac. Dahil bumili ako ng langis ng Adnoc. Meron dito sa kanila. Yun o. Salamat. Pasuporta na lang din po.
Anong follow ko, kuya? Page.
Page po. Ayun po, Motor Off. Ito, ano po, iwan din ako sticker sa inyo. Yeah. Sige po, sir, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Shout out, MCDS Motorcycle Shop dito sa Camiling. May mga gulong sila. Siyempre, kompleto rin. Accessories, langis, siyempre, Adnoc. Alright. Salamat sa suporta, mga boss. Kaya may nagchikahan pa regarding sa Adnoc oils. Eh, siyempre, tayo mga pre, eh, subok na natin. Dahil malapit na naman ang PMS natin. Ako'y Naglibot-libot na naman at nalaman ko nga yung shop na yun eh, merong Adnoc Oils. Mas malapit, no, kaysa dun sa Gerona, Tarlac. Oh, dun before ako bumibili ng Adnoc Oils. So meron pala dito sa Camiling. Alright.